Sungsong?
Teka lang, Jeff, teka lang, tatawag ko lang.
Ano?
Ice Candy Girl Official po. Subscribe sa YouTube channel na to.
Wow! Magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up? Good morning at yun nga mga katakbo. Siyempre, start ulit tayo ngayon ng ating pagtataytay. Ito yung tinaytay namin sa... ito yung inarya namin sa Simo Bank. So yan, nandiyan si Kuya Michael Official, si Pare Wesley. Silang dalawa yung magkatuwang dito. Tayo naman dito. Sisingil-singilin natin habang wala pa tayong katulong.
Ano Duduktong yan din eh.
Ah, di na idudukto.
Ayan, lahat iduduktong din eh.
Ay di, paano rin matataytay? Ay, mamaya na na.
Sige. Sige, taytay mo na. Para sasali na namin.
Si Par Lai daw lagtanigi.
Para
Nya, maaga sila umalis kagabi.
ayan. Pagtapos ng tansi, isakay mo muna yung tansi.
Alas 8 pa lang umalis na sila.
Pagdating na ng lubid, itigil mo na.
<laughs>
Dito natin sakay.
Nya, at umalis sila ng alas 8. Inarya nila yung natira namin na kitang na kalahati.
Sabitan namin nun.
Inarya nila Idol, no. Kagabi magkakasama si Kahaw, si Kabugoy at si Idol.
Sabitan namin yun. Sa inarya natin tumuli. Oy. Sa inarya natin tumuli.
So, yun nga, sana pala rin sila na makahuli.
Sabitan namin nun, pagkadami. Doon din yung Maria. Ay, walang huli.
So, start na natin, no, para matapos ito at maduktungan. Marami kasi nakuha sa amin dito na kitang. Ayan, ito yung tinatawag na kitang dilubid.
Kaya naman, kaya naman ulit.
Ang hinuli nito ay nasa 55 kilos no pare no. Yun nila ang kilo ang lahat na. 55 kilos no.
Talo mo kung saan ibinta.
Wala pa, hindi lang.
Oy.
Ilan?
Oy.
Yung ulo natin 22 kilos. Taga 2 kilo tayo.
Ah, hindi lahat-lahat niya yung nakilo lang bukod yun sa pangulam natin.
Oy. Talo mo.
55 na.
Oy, talo mo.
Malalaki, big.
Oy.
Ah, yung malalaki mga nasa 55 kilos.
Bale mga ano, 50, 59 lahat kasama yung marilat.
Oy. Talong mo kung oy.
59 kilos. Ayan, tinini at saka si Tinini yung naglako yan, panoodin nyo doon sa vlog ni Ate Nene.
Bukod pa yung mga ano doon.
So, naka 19,000 ang napagbilihan ni Ate Nene nga, no. Kaya yun, hindi na natin ito patagalin. Start na ulit tayo sa pagtataytay. Let's go. Ayan, nandyan na ang tatlo. Si Kabugoy, si Kahaw, ang ating idol. Ewan ko, sana may huli nga mga ito. Ano, may kulapo ba? Ha?
Kaliit na pala ko yan.
Ay, huli ba? Aba, lapat nga naman ang kulapo.
Laki mo, wala. Agdo, nasa ilalim sa tansi.
Wala mang kulapo. Are, are. Kung ilala ko, hindi na rin tataas. Tataas na lang mga gamit.
Oo.
Taas, taas.
Hindi nga itataas, kaya itadalingan daw ang huli.
Taas na muna.
Taas muna daw.
Stubal ba nandiyan na?
Oo, dyan na.
Nandiyan na.
Ubal, ng huli.
Yan.
Malaki.
Lahat ba oh?
Kala ko inyong pahigit yun.
Ano, iluluto, hindi.
Sungsong.
Magaling talaga mga ito.
Ay, iwan natin yung ano dyan.
Eh, ito kay mahiwaga tong ano na to.
Alay.
Mahiwaga to.
Ayun.
Trag yun na, paglapag ko doon, tumama sa tambutso. Putol, buti na sa loob na.
Kang kuwan, hihino, naubos yung kuwan, balibo.
Iiwan natin yung ano rin. Taas, dadaanan na naman ah.
Yung nakapit. Oh, paano? Huli ng ano.
Bata nga daw yung
Ang laki oh.
Taas mo, taas.
Ha? Hindi sa talbukan nga rin.
Ano, dadali namin, hindi.
Grabe.
Dali namin.
Swerte.
Kunin mo na.
Ano, tataas muna natin.
Taas mo na, baka.
Asan ba yung ano yun, kiluhan nyo?
Ah, doon sa bakit na.
Oh.
Ito ba gagamitin nyo?
Oh.
Oh, yun, itaas.
Taas, taas na konti.
Ah, sige, iyan na lang ang gamit.
Lagay lahat ko lang mamaya.
Yan, ito ulit yung nakahuli, no. Oh. Yung binili namin doon sa Kuya Timmy na hayhay, ito ulit yung nakahuli na walong higit siya, tatlo lang yung naitas niya doon sa tatlong tanigi. Oh. Swerte. Oh, Paul George, oh. Paul George, salang kilo.
Yan, 2 kilo. Dalawa.
Apa, kulang-kulang 7.
Teka muna, itara niyo muna yan.
6.
Ay, nakatara na rin.
Nakatara na.
Oh, 7 kilo.
Eh,
Oh, 7 kilo, sabi mo.
Wala pa.
ilang kilo?
7.
6.9.
6.9. Ha?
7 na yan, kapitan.
Ah, 7 kilo na daw may Michelle, 7 kilo.
Isang guhit na lang eh.
Saguhit na eh.
Di ba? Sino yung mali? Ako yung mas malapit sa tansyahan. Anim na.
Swerte talaga sa Kuya Timmy na ano. Uy! Meron din, no. Janitor fish. <laughs>
Eh, patanggapin kaya to. Dalawa ang ganito dito.
Start ulit tayo magtaytay. Swerte. Swerte, golden hands, golden hands.
7 kilo.
Ah.
Oh, 3,000 sa 500, 500 kilo. Rin, doon lang ka na kayo sa tsinelas sa dilaw daw, sana. Sa mga tabi daw.
Wala.
Ang ano nga.
Golden hands. Ang mga tatlo, Kahaw at saka si Kabugoy. Doon tayo ngayon.
Ito, isda na to, laki to. <laughs> Kita puro mga, ano ba yung klase corals yun?
Ala, laman yata, black lang sa
Ang kitang namin, puro ano, puro yung mga corals talaga, kaya ang bigat.
Pero maluwan mo naman nangyari.
Hirap na hirap ako doon sa ano, yung pagtali, yung bakal, tinuruan ako ni Kahong, hindi ko makuha-kuha. Tapos yung ginawa ko, yung hindi ko nga, wala ko kasi kilala ng actual eh.
Ilagay mo lang eh, oh, tamo.
Yeah.
Ay, di alam ko na yan, yung ano, yung bakal na iganon-ganon, Lods. <laughs> Yun, pang pabigat.
Ayun sa bato.
Singgil lang ang tali.
Kasi gilan, putang ina.
<laughs> Aba.
Pamalwan, eh, gaganon.
Oh.
Ako ako.
<laughs> Golfing hands.
Oh, ganun no.
Oh, yeah, gaganyan mo lang. Di ba may pinakadulo yun, oh?
Ito palang dulo, eh, ganun.
Oo. <laughs>
Hirap na hirap ako ang puta.
At maraming maraming salamat kay Sir Julius sa 500 na binigay niyo po sa tipa 500 sa tropa.
1,000. Ayan. Ayaw na po yun. <laughs>
Yun na ibili na natin ng bigas. Ayan, diretso pa rin yung pagtatay natin dito. Si Matay po nakain. Yung isa. At lalaot niya tayo bukas. Usungin muna natin, no, ang pinagpalayan. Nandito na sila Kuya Michael. Si Tinene nandyan na yung huli nila idol na ano ba yung huli niya? Sungsong, no? Sungsong. So baka nabili na ng suki nila Ate Nene. Si Kuya Obet. Ay, Kabugoy, sobra init. Andiyan si Para Michael. Pinakyaw na ang huli nila idol. Sila idol ay nagpapahinga ngayon. So dire-diretso pa rin yung pagtataytay natin doon na. Ala pare, boss. Ha? Abo, abo. Nakaalis na kayo, kukunin sana ni Ate Josephine.
Sa amin?
Magkano kilo?
Ate Josephine Urbano.
Magkano kilo?
Hindi ko lang alam, may nakaalis na kayo eh. Dahil may kausap na kayo eh. Yan oh. Susunod na lang daw.
Eh, meron pa.
Shoutout kay Ate Josephine Urbano at saka kay Sir Alfred.
Ay, may ari na rin.
Ha? Meron pa ba? Ah, meron pa? Ba't may kalahati?
Ay, wala kami ulam.
Ha?
Wala kami ulam.
Ba, wala pala sila ulam. Wala ko na pa. May kalahati pa, yung buntot na natira.
Oh.
Oh.
Ay, wala kami ulam.
Hila, hila. Kala ko kinuha lahat.
Eh, ako na bibili.
Ikaw na. Aba, sinasabi ko kay pare Michael. Siya na bibili. Alright. Usong, usong.
Okay.
Ano yung bangka malaki?
Kaya natin to.
Ayan.
Ay, guys, bawal na.
Laila! Hindi man kasya. Ah! Ah.
Eh, di mo muna isaksak kayo yung cellphone.
Ah, doon ka. Doon lang sa unahan. Okay na.
Ayaw ba?
Oh.
Ayaw ba?
Taas! No, laksi! Mahina ang ating lakas. Mahina na ang lakas ni Kabugoy. Ah! Ito na! Ah! Aba! Ah! Hindi pa! Isa! Dalawa! Ah!
So, go!
Palakasan sa pinagpala! Ah! Okay na. Thank you sa anak ni Tinene. Yan, siya yung naghawak ng ating GoPro. Para may kalahati pa. Natira. Andito kami ni para Miss sa kitang dilubid sila kay Obed dito.
Kaya bumili kami kanina.
Apa. Oh, pero ito hina.
Kikilo ko.
Ha? <laughs> Kilaw ka. Oh. Time check, ang oras po natin ay 11:25 na ng tanghali. Ayan. Maya-maya ulit tayo mag tataytay, kakain muna tayo ng tanghalian. Sina Kahaw na kain na. Kagigising lang ni Kahaw, lumaot niya sila nila Kabugoy. Ala idol. Ari po wala pang tulog. <laughs> Yun, at naligo muna tayo ng mga katakbo at babalik na ulit tayo doon para magtaytay. Kailangan matapos namin yon na syempre duduktungan yon. Tapos bukas lalaot kami, mga dalala namin ay pansemi. Sabi sa atin ng ating idol Japer Sniper, doon na papainan sa laot. Yan, hindi man natin na-reach yung $500 na pa-challenge sa atin ng idol. Maraming maraming salamat sa suporta niyo po sa akin. At syempre sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, sa mga solid katakbo po natin dyan. Yan, shoutout kay Ma'am Sanggu May Vlog Official, kay Sir Chris Lord Hagibis Official. At syempre maraming maraming salamat din sa Kasangga Foundation, sa Team USA. Hindi ko na po kayo isa-isahin yan sa Planet Sober, kay parang Jonathan Segondes, kay parang Joel Segondes. Sa mga silent viewers, thank you so much sa suporta po. Basta laban lang, dire-diretso tayo sa adventure. Siyempre kay God, maraming maraming salamat sa lakas na pangangatawan na ibinibigay niya sa atin, sa ating idol Japer Sniper. Maraming maraming salamat din. Alright, balik na tayo.
Sobrang init kasi ngayon dito mga katakbo. Grabe yung init oh. Antindi. Kaya kailangan mag ano ka, lumigo ng lumigo ka. Yun, at salamat ulit kay Kuya Julius. May pa ano pa sa atin, oh, ice banana. Ang palamig ngayon at mainit niya ang panahon. Yan, dire-diretso tayo dito sa pagtataytay. Ewan ko pare, ano ba yun? Maduduktungan mo yan.
Hanggang gabi.
Hindi pala makakain duktungan, baka bukas. Right. Kanya. <laughs> Yan, at yung nakuha rin pare, nakuha. Ito, isang bunggar na eh.
Hindi. Meron pa ho yan nandun pang karuktong nito sa bangka ko pa.
Ah, yan, kay paring Tubal pa pala yung karuktong nito. So, kukunin doon. Pero yung karugtong na yan, makakapuno pa din eh.
Hindi na.
Hindi na.
Bukas na rin.
Bukas na. Bukas na eh, ano, yan, papaspasan niya ng mga tropa. Dito si Raymar. Yung kanina yung tinaytay namin ni Pare Wesley, yung gilubid. So, si Kuya Obet andun din. So, ano number yan? Yan, tinitingnan ni Kahaw. 45 na madrina at saka yung daway ay 15. Dadawayan ni Buddy Tubal yan, tapos tayo naman ang magkakabit ng kawil. Yun, at itatanong muna natin sa ating idol kung pwede yung madrina na numero 50 kasi yung ginagamit namin doon ay 45 yung madrina niya. Tapos 15 yung pinakadaway niya. Tinatawag mga katakbo na daway, ito po siya. Yan po yung pandaway. Tapos ito po yung madrina yan. Ito po. Tapos ito po yung pamana natin, mga gamit natin. Mga kawil.
Pwede na rin.
Ha?
Pwede yan.
Oh, apa pa? <laughs> Ayan, pumunta lang tayo dito sa malaking bangka na. Diyan si Tatay Tatsuki. So, pero panoodin nyo sa vlog ng ating Idol Japer. At iba-vlog niya yung kasi yung makina, yung plataforma, yung makina natin gumagalaw, hindi ilalaot yan ng ating Idol Japer Sniper. Yung bangka hanggat may problema ng ano, kailangan niya na maayos muna bago tayo daw lumaot ulit.
So yun, ang oras natin ay 5:57 na ng hapon, no? Yan, at panoodin nyo sa vlog ng ating idol Japer Sniper yung paggagawa namin ng, yan, nilinis namin yung pinakabodega ng bangka para malinis, tapos yung kawayan pinadjust ng ating idol. So yung actual na video, yan, panoodin nyo sa ating idol. Wala tayo ng grasa. Hindi pa. Matepo. Right. At nandito tayo ngayon sa tabing dagat. May dala si Ice Candy Girl. Ano na yung galing?
Kay Sir RJ po.
RJ. Oy, maraming salamat kay Sir RJ. Yan, suportahan natin si Ice Candy Girl. May YouTube channel siya. Ano?
Ice Candy Girl Official po. Subscribe sa YouTube channel ko. <laughs> At kung gusto niyo po ay bili na po kayo ng aming ice candy kahit tatlong flavor.
Ayun. Ayun. Pag wala kayo, kung rumiquest kayo, pwede kayo mag-order. Mag-comment lang po kayo sa mga vlog namin. Kung anong gusto niya flavor niya at gagawin niya. Ayun po yung videographer niya po, ito po. Yan po yung videographer niya. Saka po ito po yung tigagawa ng ice candy niya. Tiga. <laughs> Alright. Alright, at yun nga, puputulin ko muna ang vlog ko dito. Yan, maraming maraming salamat sa suporta at syempre sa mga silent viewers, sa mga hindi nag-iisip ng ads. Thank you so much. Shout out sa inyo lahat. Yan, kay Paring Tikboy para sa Palaboy, kay Maring May Santos Vlog, kay Paring Eric J. Corpus, sa Kasangga Foundation, sa Team Chungki The Others, sa Team USA, yan, at sa Team Pula. Yan, thank you so much sa Kartero ng Shuttle. Yan, kay Pare Ron Pinion. God bless. Bye-bye.